So ang profile niya guys ay ano, parang Nesmuk no, na nilagyan ko ng Red Horse opener. Tsaka yung talim niya guys, talagang napakatalas niyan. Yun yung pag ano. Yan. Ang ano niyan guys, um, ang bakal niyan yung sa blade ng traktor. Ano. Tapos nilagyan ko ng forging marks. Tapos may scales ang handle ng micarta. Yung pin, ano yan, mosaic. Ano. Tapos five millimeter na brass tube. So salamat nga pala kay Pading Dexter De Castro sa pagbibigay niya ng micarta guys. So kung mapapansin nyo, first time kong maglabas ng nakamikarta. Napakatalas nito guys. Tsaka yung, yung scabbard niya guys, sungay yan. Ayan o. Sungay yan, naka full horn yan. Ay hindi pala, kasi yung clip micarta din to. Ayan o. Ayan o. Micarta din to. Mapapansin nyo na may dalawang butas. Ano dapat to? Ilalagay nyo dapat to guys sa ano, sa grip ng nineteen eleven na forty-five. Parang ganito guys, oh, ayan oh. Parang ganyan. Mga bigyan niya rin to sa akin. Ito. Ayan oh. Gumagawa siya ng mga ganito. Ito, yung handle nun galing dito, ayun oh. Micarta din to. Ito mga micarta din to. Mga bakayan. Sa blade naman guys, galing dito. Ayan oh. Galing dyan.
So mamaya guys, i-try ko yung ano, yung talas niya. So try natin siya guys sa papel na nakatayo. Mali yung tupi-tupi ko eh. Dapat pag ganun, okay na yan. Damn! Ganun siya guys katalas. Hmm. Umiba yung, umiba yung ano eh, takbo eh. So next guys dito. Maliit kasi yung pagkakabilog ko eh, pero sana madali. So ang cut yan guys, pag ganun talaga yan. Pag, pag ganyan kasi, tatalbog lang yan. Damn! Angas guys. Hmm, pati yung goma oh, napigtas. Ganun siya guys katalas. Yung pinangsubo ko pala dito, quenching oil na may halo, yung isang klaseng oil. And dito guys, sa kamatis. Matagal ko itong gustong gawin eh. Talagang sobrang busy lang eh. So hatiin muna natin siya. Ayan. Tapos yung naka ano, nakatagilid.
Yun. Mat matigas pa kasi yung kamatis guys eh.
Apa, kau ko na na kau
Damn! Yun guys, kaya pala.
ano, lima, iba muna.
Yun guys.
Ano, si Dapo, ano, si Dapo, yano, yano pa.
So mamaya guys, yung silbi naman nito,
Papa kaya, papa kaya daw kano.
yung Red Horse opener. Kaya lang maya maya pa, masyado pang maaga. So time check guys, twelve oh three. So tapos na yung customize uh, panabas, ma-testing na natin yung, yung knife natin kung makakabukas ng Red Horse. So yun, tinapos ko lang to guys. Bukas na yung picture nito. Let's go. So, kunin natin to. Ano kaya magandang pangalan dito? Ito kasi yung una kong gawang may mikarta guys, na nakamikarta. So close, isarado natin tong pandayan. So ayun lang yung bahay ko guys. Ito lang yung pandayan ko. Madilim na kasi. So try na natin kung papalag nga sa Red Horse. Kuna agad dyan guys. Sabado kasi ngayon. So bukas magra-rides kami ni Isme pa Skyline guys. Kaya papakondisyon ng isang Red Horse. So sakto meron tayong masusubok na knife kung gagana. Sige yan, kaputi yan. Pag hindi ito nakabukas, ibig sabihin reject to guys. Ay, basic. So ibig sabihin Q C pass, uh, Q C pass guys. Let's go. So bago ko pala ito itago guys, lagyan ko muna ng oil na may na-discover akong oil na galing sa tropa natin guys, na ginagamit niya sa mga collection niya, sa baril niya. So yan guys. So ano daw eh, kasi yung tingnan namin yung mga itak niya, mga balisong niya guys, almost eight months na daw yung nakatago, pero wala pang kalawang talaga. So testing muna natin guys bago ko i-recommend sa inyo. Bago ako mag-recommend, kailangan matesting ko muna. Pero parang naniniwala naman kasi ako kasi yung pagkatago ng mga balisong nyo guys, maganda naman yung taguan niya. So hindi nababasa. Kaya posible talaga mangyari yon. And maganda talaga yung oil.
Maganda yung oil guys. Kanina pa may humihingi sa akin ng video nito eh. So may tinapos kasi tayong isang panabas, kaya ito medyo na late na, twelve thirteen.